Hindi nga tayo makatulog, no? Kaya tirahin natin yung ulo ng kambing ni boss.
Oh, eh di ano pa naman. Eh katatapos na nga nung Eid. As in, patapos na siya kasi gabi na to eh. Dito ko nakita na meron palang ulo. Ulo ba to ng tupa? Kambing, kala ko nga nung una kambing nung pag-video. Kaya sabi ko kambing, alangan ang baguhin ko pa. Another take, nakakapagod kaya. <laughs> Alam niyo naman, namimiss ko na yung mga pagkain Pinoy na pulutan ng mga lasinggerong katulad ko eh. <laughs> Sinampalukang ulo ng kambing yun. Ay kaya gagawin ko dito sa tupa. Kaya sabi ko, kaso paano ko tatanggalin tong balahibo? Una naisip ko yung alam yung kinulod sa baboy, yung nilubo, tubig-tubigin na mainit. Kaya sabi ko, tagal nyo, nakakatamad. Kaya ginawa ko, sinunog ko si Lucifer. <laughs> Ay naku, di ko na nga pinatagal. Kaya sa susunod na araw, pinagpabukas ko na yung pagluto. Ito, ditirahin na natin. Nagbibili lang ako naman kung ano nung gulay dun. Merong labanos, merong arugula. Arugula ginamit ko kasi walang kangkong dito. Tsaka yun ang gusto kong gulay dito. Mapait, lasang dahon ng ampalaya. Kaya solve-solve na ang laban. Konting kulo. Konti? Aling konti mo yung inabot ko ng dalawang oras hanggang tatlong oras. <laughs> Siyempre, tinapag yung unang kulo niya, no? Ang sama ng lasa, sabi niyo sa'yo, lasang ipis. Baka hindi niyo makain. So, eto na, swak na swak na. Nagsaing pa ako for the first time. Ha? Kaya meron tayong sinampalukang ulo ng tupa. Nako, eh kung sarap sana kung sa gin, ay kaso nga ay walang gin dito. Ang hirap humanap. Kaya kini, pinilit ko na lang kainin. Hinigop ko na lang yung sabaw. Total, sabaw naman ang hinahanap ko. Pero sa totoo lang, habang kinakain ko yan, parang gusto kong isuka. Hindi ko talaga feel ang tupa. Hehe.